Gawin mo ito kaswerte kung nais mong swertehin sa negosyo at sa iyong karir. Bago po ang lahat, welcome po sa aking channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, maaari po bang mag-subscribe ka at pindutin mo na rin ang bell button para sa tuwing mag-upload ako ng bagong video, ma-notify po kayo. Panibagong araw, panibagong video na naman ang aking ibabahagi sa inyo mga kaswerte. Ituturo ko sa inyo ang mga dapat nyong gawin. Ang kailangan natin dito, isang garapon o kahit baso na babasagin. Basta wag lang po ang plastic na garapon. Kailangan din natin dito ang tubig at asin. At syempre hindi mawawala ang bawang. Isang butil lang po na bawang. Okay mga kaswerte, ganito lang ang dapat nyong gawin. Lagyan nyo ng tubig ang garapon o baso. Kalahati lang na tubig, isunod nyo naman ang asin. Isang kurot lang na asin, pagkatapos isunod nyo naman ang bawang. Balatan nyo muna ang bawang bago nyo ilagay. Pagkatapos, ibulong nyo lahat ng kahilingan nyo at iblow nyo sa ginawa nyong pampaswerte. Ilagay nyo ito sa altar nyo. Kung wala kayong altar, pwede dyan sa sala nyo. O kaya naman malapit sa lagayan ng pera kung kayo ay may negosyo. Gagawin nyo ito sa Lunes ng umaga bago sumikat ang araw. Kung kayo naman ay nagigising ng alas 5, pwede nyo nang gawin yan. Ngayon mga kaswerte, pag nakalipas na ng 3 araw at yan ay napatubo nyo, nagkaroon ng ugat o nagkadahon, ibig sabihin po nun paparating na o matutupad na ang kahilingan nyo. Kung kayo ay mainaplayan na trabaho, matatanggap po kayo. Kung sa pag-a-abroad naman ang inaplayan mo mga kaswerte, makakaalis ka. Bukod pa po dun, kung may pautang ka at hindi siya nagbabayad ng utang sa'yo, kusa na itong magbabayad ng utang niya. Kung may sinalihan kang raffle o tumaya ka sa sugal, magugulat ka na lang may perang darating sa'yo. Pagdating po sa negosyo mga kaswerte, dadagsain ka ng maraming customer. At pag yan po ay hindi tumubo, ibig sabihin po nun, may negatibong enerhiya na humarang sa hiniling mo. Pero huwag kang mag-alala kaswerte dahil pwede nyo ulit yan gawin tuwing Monday. Ang gagawin nyo naman mga kaswerte, pag yan po ay mahaba na ang dahon, itanim nyo sa lupa o kaya naman sa paso at pwede nyo ulit gawin yan tuwing Lunes po ng umaga para magtuloy-tuloy po ang pasok ng swerte sa inyong tahanan o negosyo.
Inuulit ko po mga kaswerte, tuwing Lunes po ng umaga bago po sumikat ang araw. Okay mga kaswerte, sasamahan pa rin natin ang sipag at tiyaga at determinasyon. Siyempre, ang pinakamahalaga po sa lahat ang ating tiwala at pananalig sa ating Ama sa Langit. Siya pa rin ang tanging magbibigay gabay at swerte sa ating pamumuhay. Okay mga kaswerte, hanggang dito na lang po at sana may natutunan po kayo sa aking itinuro. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, share at i-comment nyo ang I Claim It kung may paniniwala po kayo. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.